Hi mga kalonghair! I-flex ko pala sa inyo mga kalonghair ang flowers ng aking mama. So ayan po, yung anthurium po ni mama. Sa mga gusto pong bumili ng mga flowers, punta lang po kayo dito sa Purok 4 Kamanlangan, dito sa Batuto Riverside. So meron pa po sila. Meron pa dito. Sa mga gusto pong bumili ng anthurium, meron po si Mama. Ayan. Mura lang po dito. At ito pa mga kalong hair, panglagay sa flower vase. Ayan. Lahat ay pink. Ayan pa mga kalong hair. So mga kalong hair, ito pala ay tinatawag na mani-mani. So, may bulak din yan siya mga kalong hair. Ang bulak niya is yellow. Ito pa mga kalong hair, ang halaman. Yan. Yan. Ito yung pinakamalaki mga kalong hair. Oh. Pinakamalaki niyang ano, halaman. So, ayan pa mga kalong hair. Hindi ko alam kung anong mga tawag yung mga halaman ni Mother dito. Ito ay dancing lady and a dancing lady. So, ito ay Bermuda mga kalong hair. So, thank you mga kalong hair sa inyong panonood sa aking video. Bye!